Hello, magandang araw. Hello sa'yo.
Hello.
Maaari bang malaman kung sino tumatawag? Pwede ka na magpakilala ngayon.
Hindi na kailangan. Miss Im, meron nangyaring kakaibang kaso kagabi ng bangkay na pumatay ng tao. Pwede mong tanungin ang mga pulis para malaman mo nagsasabi ako ng totoo.
Teka, s- sandali lang, sir.
Tumahimik ka. Hindi ko pa tapos kausapin si Miss Im.
Pasensya na, ha? Pero ako ang D J host. Putulin niyo na. Huwag ka magbanggit ng mga bagay.
Sandali lang. Hello? Ituloy mo lang.
Ako ang nasa likod ng krimen na yon. Bukas alas dos ng hapon, gusto kong ikaw mismo mag-interview sa akin ng personal. Napadala ko na ang address.
I-cut niyo na.
Gusto kong maraming tao makarinig ng interview natin. Magkita tayo.
Sa mga listener, uh, pasensya na kayo. M- magbabalik kami pagkatapos ng commercial break. Hoy! Ano yun? Ha? Ano nangyari?
Ah, oh, sige, sige. Ay, tatawag na lang kita mamaya, ah.
Nasaan si Pilsong?
May isang bagay tayong dapat na pagtuunan. Nagkakagulo lahat ng tao eh. Nagtatanong kung totoo talaga yung nangyari habang nasa studio ka. Sinasabi nila na peke lang yun para ma-promote yung libro. Ang kapal ng mukha nila, hindi tayo ganun, no?
Ay, nasaan na ba yung si Pilsong?
Ah, nasa taas siya. Ah, sandali lang ah. O ikaw, halika.
Nasaan na hinira mo kahapon?
Ah, siya nga pala yung bagong intern natin dito. Bumati ka sa kanya.
Hi, Jessie Jong po ang pangalan ko.
Hello. Nice to meet you.
Malaking karangalan po. Alam niyo, gusto ko rin maging matapang na journalist tulad niyo.
Ah, sige na, sige na. Ah, ako rin, nirerespeto ko siya eh. Ay, dun ka na. Ba't dalawa pa yung bag mo? Ang daldal mo pala.
Mauna na ako, ah.
Ay, good luck ah!
Kumuha ka ng intern?
Ah, yung Jessie? Nakita mo na pala. Wala siyang experience kaya madali kami nagkasundo sa sahod. Hindi siya lumaki rito, taga-ibang bansa.
Teka, yung narinig mo kanina sa guesting ko, inalam mo ba yung kaso?
Oo, lahat ng dokumento nasa mesa mo.
Sino yung biktima?
Ang pangalan ng biktima, Kim Jong-kyun, forty-six years old, researcher ng Sungil Pharmaceuticals. Apat na taon nang hiwalay sa asawa.
Sungil Pharmaceuticals?
Poisoning, meron siya mga kagat sa leeg. Yung picture ng suspect nasa likod. Ang lumabas sa autopsy, matagal na siyang patay. Sa maniwalat ka sa hindi, nasa tatlong buwan na.
Ano?
Tulad ng sinabi niya, yung bangkay, pumatay ng tao.
Anong identity ng suspect?
Hanggang ngayon, hindi pa rin alam ng mga pulis kung sino. Magre-research pa ulit ako.
Kakaiba ang tattoo na yan. Hindi ba parang stigmata yung ganyan?
Hindi.
Ah, ganun ba?
Para itong simbolo na merong orasyon. Tatanungin ko si Professor Tak.
Hmm.
Huwag ka na mag-abala. Tinanong ko na si Professor Tak tungkol dyan.
Good morning.
Akin na yan.
Hi, honey. Ah, himala, bakit nandito ka?
Bigay mo sa akin.
Ah, sandali. Ngayon ba yung anniversary natin?
Aba, nagagawa mo pa magbiro ngayon, ha?
Detective Jong, congrats sa paglipat mo sa Regional Investigations. Sigurado masaya yon. Mas may oras ka na sa asawa mo.
Nung isang taon pa ako nalipat. Wow, paano mo nakuha ang case file na to kahit hindi pa inilalabas sa publiko?
Talaga? Hindi pa yan naisa sa publiko?
Galing na naman sa'yo.
Sorry, sir.
O ba't ka nga nandito?
Yun lang daw.
Huwag mong ituloy yung interview.
Anong sinasabi mo? Bakit ayaw mo bang gumanda ang karir ko?
Ikaw naman. Yun ang first scoop niya matapos siya magtayo ng sarili niyang kumpanya tapos pipigilan mo pa, ha? Tignan mo to. Kailangan namin ito mabenta. Kailangan dumami yung mga customer namin para may pambayad kami sa rentang napakamahal.
Hindi yun ordinaryong kaso. Malalagay ka na naman sa panganib.
Alam ko ang bagay na yon. Hindi yun ordinaryong kaso. Pero, paano kung yung tumawag nga ang pumatay? Baka may katibayan. Baka mapapatunayan niya. Baka may motibo.
Anong motibo sinasabi mo? Wala nga sapat na katibayan para akusahan siya.
Pakinggan muna natin ang sasabihin niya bago niyo siya arestuhin. Hmm?
Oo nga, tama.
Naintindihan ko. Pakinggan natin kung anong sasabihin niya. Pero magtatalaga ako ng mga pulis sa lugar bilang proteksyon. Maliwanag?
Oo na.
Ano ba?
Para sa'yo.
Ginny, narinig mo ako?
Bakit? Saan ko ito ilalagay?
Oo, narinig kita.
Wala ka pa gagamitan ito.
Gagawin ko ang sinabi mo, ha? Huwag kang mag-alala.
Ay, naku. Hindi ka talaga nag-aalala?
Hmm, hindi ako nag-aalala kasi may asawa ko na katulad mo. Ingat ka, ha?
Paano mga to?
Iwan mo sa baba.
Pilsong, alamin mo nga yung pagkakakilala ng bangkay. Bilisan mo ang kilos, ha?
Hmm. Sandali, Ginny. Yung kaibigan ko, nagtatrabaho siya sa Occult Magazine. Pinadala niya sa akin, tingnan mo. Isa yung ritual na ginagawa sa labas ng haunted house sa Meshikuko, Japan. Tingnan mo yung shaman.
Si Sojin?
Tama, si Sojin nga. Ang balita ko, nagtrabaho siya para sa isang Japanese shaman tapos nawala na naman. Ay, ang ibig sabihin kapag nahanap natin si Sojin, magsisimulang maniwala ang mga tao sa'yo at tataas ang benta ng mga libro.